Hello ma'am, good afternoon po sa inyo.
Po. Good afternoon po.
Madam, tanong ko lang po sa inyo. Lately po kasi may issue po si Senate President Chiz Escudero ng 142 billion na budget insertions. Kasunod po nito ay nanawagan po si Pangulong Bongbong Marcos Jr. at si House Speaker Martin Romualdez na gawin ng transparent ang mga budget process sa ating mga mamamayan. So ibig sabihin pwede na tayo magkaroon ng access para malaman natin kung ano ba talaga ang nangyayari dito sa mga budget na ito, saan ba ito ilalaan, 'di ba? So kayo po, pabor po ba kayo sa hakbang na ito ni PBBM and ni Speaker Martin Romualdez?
In my opinion po, super good po yung idea ng pagiging transparent po in the public, especially since lahat po naman ng tao is nagbabayad fairly ng tax, even the marginalized sector. So, if magiging mas transparent po tayo sa kung saan po napupunta yung mga pera and yung pondo, syempre po, mas magkakaroon ng ease yung public kung saan po napupunta yung binabayad po nila. Also po, through that, magkakaroon din po ng different views and different perspectives yung iba't ibang tao and opinions din po as to where napupunta yung pera nila. So through that po, pwede po sila makapag-suggest kung saan po nila, kumbaga gusto, makakatulong po sila kung saan nila gustong maipunta po yung kanilang pera na binibigay po sa gobyerno. So yun po. So overall, I think the idea po of the transparency in terms of budget po is a very good idea po. And I think mas makaka-create po siya ng peace of mind sa public. Yun po. Mas maganda po yung wala pong tinatago na sekreto. Yun po.
Ayun, thank you. Ang ganda po ng sagot niyo, madam. Thank you!
Thank you po.